Ito na pala yung picnic grove. <laughs> Nalampasan ko. Hindi ko pa doon napupuntahan eh. Pero try natin. Mas nai-enjoy ko tong daan kaysa dun sa nakita ko sa ganun ang gulo. <laughs> Nalilito ko. Oh, ayos yung daan dito ah. Ang ganda ng parking ng motor. Dito, sarado. Yan, hello sa inyo mga halapips. Nandito tayo ngayon sa Carmona, Cavite. Kagagaling ko lang sa bahay sa GMA. Tapos, pauwi na dapat ako sa Las Piñas kaso lang maaga pa eh. Mga nasa 10 pa lang, 10:05. Kaya naisip ko na pumunta na lang muna sa Tagaytay bago ako umuwi. Tsaka wala rin naman akong gagawin kasi pagka-uwi ko. Kaya yun, <laughs> ride na lang muna. <laughs> So yan, andito lang tayo ngayon banda sa Southwoods. At papunta na ako ngayon doon sa Tagaytay. Sana hindi umulan. So yan na, kita-kita na lang ulit mamaya pagkadating natin sa Tagaytay. Yan, nandito na tayo ngayon sa Tagaytay. Ito na yung rotonda, tapos may tatawid na sasakyan. <laughs> Ayan yung rotonda ng Tagaytay. Tagal ko na rin hindi nakakapunta dito eh. Parang mga kailan nga ba? Parang November pa yung huling punta ko dito. Tapos gabi pa yun. Minsan kasi nagpupunta ako dito kapag gabi. Wala lang, para lang <laughs> magpalamig. Kumain, ganun. Tumambay-tambay lang dito. Ito ngayon, malamig-lamig yung hangin. Pwede nga tanggalin yung visor. Sarap ng hangin. Ingay. Yan, binaba ko na ulit. <laughs> Nadidinig ko yung tunog ng hangin eh. Ayun nga, katulad nung sinabi ko kanina, pumunta lang ako dito kasi wala naman akong gagawin sa bahay pagka-uwi ko. Kaya ito, nagkaroon ako ng oras para ito, mag-ride. Pumunta dito sa Tagaytay. Malapit lang naman kasi ito sa amin sa GMA, mga isang oras lang to. Minsan wala pang isang oras eh. Kahit na madalas kasi ako mapunta dito sa Tagaytay, hindi ko naman napupuntahan lahat. Kumbaga, yung pagpupunta ako dito, yun lang, kakain lang ako. Or kung meron man kaming salo-salo dito, kakain lang kami sa restaurant, tapos yun lang, uuwi. Naambon ba? Ba't ganun? Parang naambon.
So yun, <laughs> nagpupunta lang kami dito sa Tagaytay, yun lang, para kumain. Hindi kami nakakapasyal dito. Ako, hindi ako nakakapasyal dito. Kung makapasyal man, yun lang, pag may kasama, pero napakalimit naman. Tapos minsan, kapag ka meron kaming swimming sa Batangas, yung daan ko eh dito lang din sa Tagaytay. Kaya itong Tagaytay eh halos nadadaanan ko lang, hindi talaga yung palagi kong sasadyain na puntahan. Pero maganda kasi dito, malamig. Tsaka kung bihira lang kayo makapunta rito or hindi pa kayo nakapunta, try nyo. Mas maganda tuwing weekdays kasi nga konti sasakyan, hindi matraffic. Tsaka madaming attraction kasi dito. Hindi ko alam kung sa Picnic Grove ako pupunta or sa People's Park. Ito na pala yung Picnic Grove. <laughs> Nalampasan ko. No, so People's Park tayo. <laughs> Ganda ng ganitong biyahe. Walang traffic. Dire-diretso lang. Tapos ito, oh, lamig ng hangin. Ang sarap magmotor dito ngayon. <laughs> Walang tao. Pwede ba dito sa Crosswind? Hindi ko pa doon napupuntahan eh. Pero try natin. U-turn. Pwede ba dito?
Yes, sir. Saan tayo, sir?
Sa dito po.
Sa loob po. Sir, may day pass lang po tayo sa loob ng Crosswinds. 500 per vehicles, hindi siya consumable. Included lang po doon parking tsaka entrance.
Parking tsaka entrance?
Yes po.
Ah, sige. Hindi ko alam eh. Saan magbabayad?
Dito na rin po.
Ah, dito na rin. Pwede mag-ikot-ikot doon?
Opo, sir, pwede naman po kayo. Basta may day pass na po sila.
Ah, okay.
Mas dito sila mapupunta nila hanggang Napa restaurant po tayo. Pag gusto po nila pumunta ng Lusan, babalik po sila dito sa may kabilang kanto po sa may waiting shed, kakaliwa po sila. Doon po yung daan na papuntang Lusan natin. At doon po yung overlooking view natin, tsaka yung apat na restaurant.
Magbabayad ulit?
Hindi po, ito na rin po yung day pass po nila doon. Iba lang po yung daan ng motorcycle natin.
Ah, okay. Sige po. <laughs> Ano ba naman to? 500 pesos? Entrance lang. Pero sige, tignan natin kung sulit naman. Giant chair.
Entrance pa lang, namahalan na ako. Kaso kasi katapat ko na si ate, tapos wala lang, <laughs> nakakahiya na mag-back out. Sana nag Palace in the Sky na lang ako. O People's Park na lang ako. Pero ang ganda naman ng paligid eh. Saan ang parking? Saan po parking?
Saan po kayo pupunta?
Sana pa.
Ano pa? Pangalawang kanto, sir, kakanan ka.
Apa.
Baba po.
Sige po. Dito? Ah, hindi. Sabi kasi ni ate, Napa daw. So dito? So ito yung pass na sinasabi nila na halagang 500 pesos. Ayan o. March 10. March 10 kasi ngayon. Yun lang, parang ano lang, guide. Ticket is non-refundable and convertible to cash. Ticket is valid only until the date is specified. Picnic and outside foods are not allowed. Halos yun lang naman. Yan. March 10. Ito oh, ang ganda. Para kang nasa Baguio. Kasi may mga pine trees tapos malamig yung panahon. Ganun pa ang dulas. Dudulas yung sapatos ko. Yan dito, try natin dito sa Napa. Hindi ko kasi nabasa kanina na ito pala yung Napa. Kasi kulay black yung nakasulat. Tapos ang nipis ng letters. Ang ganda oh. Para siyang ano, yung bahay sa ibang bansa. Ang ganda ng style. Ah, check muna natin dito sa baba. Ah, ang hirap bumaba. Yan no, ang ganda. Para kang nasa ibang bansa nga.
Try natin pumasok sa loob. Napa. Wow, ang ganda. Mukhang mamahalin dito. Ito, may menu. Ba't ganito? Salad for 80. Beverages. Mahal din. Ba't ganito? <laughs> Pastries. Yun din, nasa ano, mahigit 200. Parang di ko kaya to. Nagbayad na ako ng entrance eh, tapos ang mahal ng pagkain. Eh, hindi pa ako sure sa lasa. Huwag na lang. Kunwari na lang busog ako. Kunwari na lang hindi ko type yung mga pagkain dito pag tinanong ako. <laughs> Para akong ano dun ah, nasampal ng kahirapan. Pero yan, sige, ikot-ikot na lang tayo muna dito. Merong mga picnic tables dito oh. Pero bawal magdala ng outside foods. Pwede siguro kung bibili ka sa Napa tas dito mo kakainin. Kaso sayang naman kasi ang mahal sa Napa tapos sa labas mo kakainin, sayang yung ambience ng loob. Alpine Villas. Ganda talaga ng paligid, no? Para ka talagang nasa Baguio. Kasi nga yung mga pine trees tsaka malamig yung lugar. Sana hindi malakas yung salita ko. <laughs> Malakas kasi gayon ng loob ko na magsalita habang to mag-isa lang naglalakad. Kasi wala namang tao. Sana lang walang nakarinig sa akin. Pero ang ganda talaga ng mga restaurant dito kasi siyempre ang ganda nung nakita kong interior dun sa Napa. Tapos yung labas niya, ang ganda ng scenery. Yun lang kasi talaga yung para sa akin, yung <laughs> namamahalan ako. Ito, pabalik na ulit ako sa motor kasi parang ito na yata yun lahat.
So ngayon punta naman tayo sa kabilang side nito. Kailangan ko lang lumabas ulit sa main road tapos papasok ulit. Sabi kasi nung kanina yung babae, may daan daw dito kaso pang sasakyan daw. Hindi daw pwede yung motor. Kaya eto, lalabas pa ako tapos yun, babalik ulit doon sa kabila naman. Saan po yung papunta sa kabila?
Po?
Saan po yung papunta sa kabila?
Dito sir, sa may kabilang kanto lang sir, may waiting shed po dyan. Kaliwa po sila, paahon po yun, tapos pababa na po.
Ay, ito lang ipapakita ko din ulit.
Yes po.
Sige po. Thank you.
Sige po.
Kabilang kanto lang daw. May waiting shed. Tapos, yun na yun. Ito ba yun? Tanong ko nga. Excuse me po. Yung sa crosswind, dito po ba? Ah, sige po. Okay, so yun daw yun. Parang sabi ni ate, pababa. Eh, paakyat yung nakita ko. Dito? Sarado. Or dito. Oh, ayos yung daan dito ah. Zigzag. Sana lang tama <laughs> to. Pero gantong daanan yung mga gusto ko. Medyo makurba. Yan, may kita dun oh, sa malayo. Mga bahay-bahay lang naman, pero maganda pa rin. Parang ang layo naman, tama pa ba to? Wala akong nakikitang mga signage na crosswind nga yung pupuntahan dito.
Pero ang ganda ng daan. Yan, may view. May parang farm. Ang ganda ng daan. <laughs> Mas nai-enjoy ko tong daan kaysa dun sa nakita ko sa crosswind. Pero dahil sayang naman, nagbayad na tayo, eh pupuntahan ko na lang din dito. Wow! Ang ganda. Lusan. Ah, ito nga, crosswind. Saan ang parking? Ay,
Okay, sir.
dito po.
Bali, may ticket na po kayo.
Meron na po.
Meron na po.
Ay, et. Okay, oh.
Sir, dito na lang parking sa may kaliwa po.
Ito po.
Yung makikita sir na motor doon.
Apo.
Motor sa motor lang.
Apo. Hindi naman nila chinek yung ticket ko. Hindi nga nila alam kung valid pa rin yung ticket ko. Ang ganda ng parking ng motor. Parang bahala kayo kung saan kayo. So, ito naman yung banda sa Lusan. Lakas ng hangin. Kita mo talaga yung mga puno gumagalaw eh. Ah, ito yung windmill na sinasabi nila. Yun lang, hindi gumagalaw yung hélice ng windmill. Ang ganda oh. Para kang nasa ibang bansa. Nakakatuwa. Tapos dagdag mo pa yung kulimlim ng panahon. Parang nasa ibang bansa talaga. Yung mga nakikita ko sa Netherlands. <laughs> Mga ganong style.
Ito naman, parang residential na yata to, itong building sa likod. Parang yung theme niya, yung parang katulad din dito, yung parang ibang bansa yung style. Dito naman, ano kaya to? Restaurant? Ah, hindi. Parang ano siya, parang convenience store or parang souvenir shop. Yan, tignan natin yung view dito. Alam, ito oh, ang ganda. Kita mo yung mabababang lugar. Yun, kita sa malayo yung Maynila, yung mga building. Ang ganda ng view. Yan, kumulimlim ulit. Parang ang gulo ng panahon ngayon, ano? Hindi mo malaman kung aaraw o uulan. Yan, ito, mga tables and chairs. Parang ano siya, lakas lang maka Memorial Park. Ang cute nito, oh. Isipin mo, isang masayang pamilya yung kumakain dito sa ilalim ng arawan. <laughs> Kasi walang bubong. Yan, tara na. Ayun, oh. Meron pala ditong St. Bernard. Chuchu! Chuchu! Ala, <laughs> tumingin. Pakagatin ako. Okay, hindi naman ako kinagat. St. Bernard kasi yung pangalan ng aso. Nadinig ko kanina, tinawag siya na St. Bernard. Ganda talaga ng tanawin, no? O yan, tara na. Ah, ito. May tindahan <laughs> pala dito. Tignan natin, nauuhaw na ako eh. Siguro may tinda sila ditong tubig. Kasi baka mamaya ginto sa loob to. Ah, so ito na pala yun, yung bandang Lusan. Halos kita mo naman lahat sa isang tayuan lang. Ewan ko, parang hindi naman <laughs> sulit yung binayad ko dito. So yun, 500 pesos na yun. Yung Napa tapos dito sa Lusan. Yun lang. Parang ano, napamahal ka na, napamura ka pa. <laughs> Eto, hindi ko ito natingnan. Joe's Tavern. Gusto kong pumasok eh, kaso lang mahal eh. Pero ito, feeling ko sulit na sulit yung 500 ko dito sa parking na ito. Mag-aalauna na, hindi pa ako nakain. <laughs> Hindi pa ako nag-aalmusal din. So ayan, tara na. Wala naman akong nakainan dito kasi ang mahal. Tapos dagdag mo pa yung binayad mo na 500. Na lang, hindi sulit. So yan, tara na mga halapips. <laughs> Parang, ewan ko, parang lugi ako dun ah. Mahal kasi yung presyo ng entrance. Kaya ko sanang kumain ng ganong presyo, yung mga nakita kong presyo kanina. Eh kaso lang, nagbayad na ako ng entrance. Parang, wala lang, tataas masyado yung gastos. May mga makainan naman dito sa Tagaytay, madami. Para sa akin, hindi sulit yung binayad ko. Okay pa kasi mag-isa lang naman ako. Tapos kung may kasama akong iba, kunyari ililibre ko, kunyari date gano'n, o kaya may mga kasama kang mga anak, parang mahal, sakit. Pero at least, ang ganda oh. Ang ganda ng nakikita ko. So yan mga halapips, hanggang dito na lang tong video na to. Titingin na lang ako kung meron pa akong mapupuntahan dito. So yan, maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan nyo itong video na to. <laughs> So kung nagustuhan nyo, paki-like naman tong video na to. Tapos kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin, subscribe lang kayo dyan sa ibaba. So yan mga halapips ha, maraming salamat sa inyo. Bye bye!